May nagtanom dira oh. Gulayan.
Magandang hapon mga kablog. Mga kablog, maglalagay po tayo ng mga bubo trap mga kablog. Bali 15 piraso po ito mga kablog. Eh, kakalat natin dito. Tapos bukas to babalikan mga kablog. Asahan natin mga kablog yung ano, maraming alimasag nito. Madadali bukas. Maraming alimasag. Napakalawak ng bakawan dito mga kablog. Ang lawak ng bakawan. Sa bakawan na ito mga kablog, ang daming mga alimasag. Kaya alimasag ang target natin ngayon mga kablog. Umpisa na natin mga kablog. Unang lapag natin dito. Lalagyan natin dito ng ano, isang bubo trap. Bubuntog. Okay. Okay, dito lang siguro. Okay, yan. Unang bubo trap mga kablog. Una. Kuha tayo ng isa.
Ano mga lang?
Saka dito natin nilalagay. Maglagay tayo ng isa dito mga kablog. Ito. Oops. Isang bubo trap. Balian natin. Yung palatandaan mga kablog para di ako mawala. Yan, isang bubo trap. Saka lagyan din natin doon ng isa. Kuha tayo isa. Na naglagay na si Isaac doon mga kablog ng isang bubo. Ang galing talaga ni Isaac. Doon nilagay sa dulo. Yun oh. Nilagyan ng isa. Okay.
Mga kablog, dito papasok kami mga kablog. Yan, papasok kami. Doon kami sa bandang unahan maglagay.
Diri.
Okay. Nagdadala ako ng tatlong bubo trap. Tatlo yung kailangan ko para dalhin doon. Ay, dalawa lang muna. Dalawa. Yan. Bukas mga kablog, malaki na yung dagat mga kablog. Mahirap na to anuin. Sisisid na ako bukas dito dahil malaki ang dagat bukas ng umaga. Okay. Ito na yung spot ng mga alimasag mga kablog. Dito yung spot ng mga alimasag. Okay. Dati mga kablog, dito ako naghukay ng malaking alimango. Siguro mga 2 kilo mahigit yung nakuha kong alimango. Ito yung butas niya dati. Ito yun. Yan. Dito ko yung nahukay. Yan, wala na. Kasi 2 taon na yung nakalipas. Tumiklop na yung butas niya. Dito ko yung nakuha yung malaking alimango. Kaya ngayon, dito rin ako maglagay ng bubo trap. Dito. Dito banda. Yan, dito. Dito ko ito lagyan. Yan. Hindi alimango ang target ko ngayon mga kablog, yung ano natin, dahil may order kasi na alimasag mga kablog. Okay. Okay, yung isa naman.
Yung isa medyo dito lang sa bungad siguro. Dito lang. Yan, dyan lang sa bungad. Yan. Okay. Babalik natin yung isa dito. Yun yung isa mga kablog, yung nakalagay. Tapos yung isa dito. Dito na lang siguro. Yan. Dalawang bobo trap yung dalhin natin dito sa unahan. Okay. Hirap ng daan. Dito natin to ilagay yung isa mga kablog. Yan. Tapos yung isa dito sa unahan. Okay. Dito na. Yan.
Okay. Ang hirap ng daanan mga kablog, wala na sapa. Okay, dalawa na lang. Ay, hindi makaabot ang ano, bangka. Okay. Dito na lang yung isa. Okay, dito yung isa. Yan.
Oh my God.
Okay. Dito na lang yung panghuling ano, yung panghuling bubo trap. Okay. Dito na lang ilagay. Medyo itago natin ng kunti mga kablog para di manakaw. Yan. Okay. Yan. So yan mga kablog, nakumpleto na po yung 15 piraso na bubo trap na ilagay na po. Bali bukas ng umaga mga kablog, babalikan po ito mga kablog. Abangan natin na lang mga kablog sa sunod ko pong mga upload sa pagbalik dito kung ano yung makukuha namin, alimasag ba o alimango.